Hi guys! Welcome to Bikoy TV. Ayan, namiss ko kayo guys. Alam niyo ba? Alam niyo ba ang latest? Hindi, di ba? Kasi ang tagal ko na namang hindi nag-upload sa aking channel kasi nga busy ang mami. Yeah, tama. Busy ako kasi ayun nga, busy kahit walang trabaho. Ganon talaga ang life, di ba? Pero okay lang. Oy, baka naman guys, gusto nyo ako suportahan sa aking Reels, sa aking Facebook. Yeah, ayan. Nagre-reels din po ako. Baka gusto nyo akong i-support. Thank you sa mga susupport sa akin. Ayan. Ayan. Ako dito ay okay lang. <laughs> Si Bagets, ayan, nag-e-enjoy. Ayan. Ayun nga guys, kakatapos lang ng exam namin. Tapos, ayun, tingnan natin ang mangyayari sa susunod na kabanata ng aking buhay, di ba? Di natin alam kung anong mangyayari. Kaya for now, ayan, nag-finals, nag-test na kami sa aming Deutsch course or German course, B2 level. Ay, napakahirap talaga. Talagang, fuy, pinagpawisan ng aking kilay, di ba? Yan, ang hirap nga ng test namin kaya kailangan ng matinding konsentrasyon. Kaya, ayun, kaya hindi ako nagpapakita sa aking YouTube. Tsaka ang hirap mag-edit, guys. Ayan. Kaya, ayun. Eh, pero ngayon, yeah, kahit once a week lang, gusto kong i-try mag-upload ng video sa aking YouTube, di ba? Kasi napapabayaan ko na siya. Kaya, ayun. So, see you guys later. Enjoy, enjoy muna kami dito. Bye-bye. I said drive straight, Henry. It's a dead end. Come here, this side. Yeah, there is a slide there.
Yeah, left side here. Here. Here, Hanko. Yeah, there is a slide there. Enough! Finish! Sumakay kami ng uod-uod. Upi. Enjoy, enjoy! So, ayan guys, mag-outro na ako. Thank you for watching my vlog. See you guys sa next video. Don't forget to smile. Life is beautiful. And take care. See you sa aking next vlog. Bye-bye!